HULUGAN Falls, Luisiana.
Ayan. Right, so nandito kami ngayon sa may HULUGAN Falls. Ayan. Kasama ko si Jose, si Tupe. Medyo mahaba-haba ang lakarin namin. Yung ibang kasama namin wala pa. Nasa biyahe pa. So kami na una. May kasama pala kaming tour guide.
Dito kami sa Takdag Falls.
Yung tour guide namin. Ayan, kuya. Yung HULUGAN Falls. Dito. Nagbihis na ako para hindi na tayo magbibihis sa baba. So ito, pababa na kami. Ayan. Ay, lalalim. Ang lalim ah. <laughs> Napalaban yung paa ko. Ah, sakit ng injury ko ah. Grabe, ang daan dito. Mahina ang tuhod nyo. Siguradong babagsak kayo dito. Ganda dito oh. Ganda ng ambience dito. Apresko. Maraming falls daw dito. Ngayon, bago mo maikot yung lahat ng falls dito, eh, aabutin ka ng mahigit isang oras. So, di na kami aabot sa ganon. Yung isang falls lang yung aming pupuntahan. Kasi baka masyado kaming matagalan. Wala kaming dalang ano. Wala kaming dalang pagkain. So saglit lang kami dito. Atol, nakikita ko na yung falls. Ayan. Nakikita ko na. Kita nyo, kulay puti na yan. Yan na yung falls. Yan yung pupunta natin. Ito na mga tol. Ang hinihintay natin. Ang makita ang falls. Ayan. Ganda. Oh. Ang taas. Ang taas ng falls na yan. Oh. Ang lamig. So hindi lang kami nandito. Meron mga nauna dito. Ayan.
Sobrang lamig! Grabe!
Wala man tumatay, kuya? Ha?
Ano, ano, ano?
Patay.
Patay daw. At ayun na nga, nagpa-picture na nga si Boy sa falls. Ayan. At ito na nga, nagpa-picture na si Tupi. Ayan. Ito?
Oo, kapag nanay tubig.
Ang lamig nung ano, lamig nung ambi, oh.
HULUGAN Falls, Luisiana.
Mga tol, talagang ano, napakalamig ng tubig. Hindi na nga makapag-video ng ano, maayos dito kasi baka mabasa yung cellphone natin, ano. Ang lakas ng ambias, ano yung ambias. Ayun, oh. Ano? Ayun yung dalawa, oh. Oh. Mga tol, so kanina pumunta kami doon. Ayun yung dalawa, si Tope at si Boy. Pumunta kami kanina doon. Hindi ko nga lang dala yung cellphone ko kasi sobrang lakas talaga ng ambias. Hindi mo talaga, di ka makakapag-picture, di ka makakapag-video ng maayos doon kasi natatakpan yung lens ng tubig. So wala ka talaga makukuhang video doon. Kaya dito lang ako nagbi-video. Ay, mapapansin nyo mga tol, sobrang lakas. Doon pa lang sa may ano na yun, doon. Ang sarap doon kasi para kang minamasahe sa likod. Doon, di kami pumunta doon kasi delikado. Baka mamaya, eh, kung ano mangyari sa amin. Kaya dito lang kami. Ayan. Dito lang kami mga tol.
Yan o! Woo!
Ayan, so may mga nagsidatingan pa dito, mga namamasyal din. Ayan. Ayan. So hindi lang kami dito yung mga namamasyal dito. Ayun, pati doon. Yun, marami din. Ayun, nasa dulo.
Ayan po.
Ayan, ito pa, ito yung ano, dalawang tour guide namin.
Mga kasama, oh, kasama na, oh. From Philippines!
Ayan, may mga bagong dating, ayan. Mga naglolokohan.
Ayun, no? Boss, narating tayo sa isla na ano, ah.
Islang Gubat. <laughs> Islang Gubat. Ano? Lamig na, lamig na? Ano? Sulit? Asa na si ano? Yan! Ang lakas, oh. Grabe. Papunta yan dun. Dun, pababa. Kami. Ay. Ito ang matinding akyatan. Grabe. Hingal sa pag-akyat.
Nakakatamad.
<laughs> Hingal.
Taas naman talaga na matarik yung ano, akyatan.